Good. May nadaanan tayo guys dito sa may uh, Roxas Boulevard. Kumusta?
Oo.
Lagi kitang nadadaanan dito.
Oo. Aginaldo ko.
Ha?
Aguinaldo.
Ah, o sige, sige, bibigyan kita mamaya. Ilang taong ka na rito?
Ha?
Matagal ka na rito, ano? Lagi kitang nadadaanan.
three hundred years.
Ah, okay.
three hundred years. One.
Ah, tagal na.
Oo, tagal na. Dito na
Ah, anong pangalan mo, boss? Anong pangalan?
bumata.
Ah,
Ah, ah, Danny Reyes.
Danny Reyes?
Lim.
Rim.
Oo.
Ba't napunta ka dito?
Ah, Fred, Fred, Alfredo Lim.
Ah,
Da- Danny Reyes, Fred Lim.
ah, okay. Anong province?
Ha?
Anong probinsya mo, boss?
Ay, Mindanao.
Ah, sobrang layo.
Oo, napunta ako ng Maynila, eh, hinahanap yung Mindanao. Sa Maynila, eh, may Mindanao daw dito sa Maynila, eh. Na, napunta rin ako rito sa Mindanao.
Ah.
Sa,
Bale yung ano po, yung pamilya nyo, nasa, yung pamilya nyo nasaan din?
sabi, ah, wala na, mga patay na.
Ay, mga nawala na, patay na.
Oo, hindi umabot na edad ko, three hundred one years.
Ah, so,
Oo. Hindi na sana ako abot ng edad, eh, three hundred one years.
three hundred, three hundred years?
Patay na, oo. Oo, oo.
Grabe ah.
Oo. Pag pinapanganak, patay na ako.
Ah, okay. Ah, siya po guys, yung nadaanan natin dito sa may tulay ng Diokno. Kaaba nito, Diokno ano?
Oo.
Diokno. Bali may, ay, mga tinitinda nyo? Hindi naman.
Kinaka, hindi, kinakain.
Ayun yung pagkain nyo.
Oo. Ito, na, mga pinagoong na na, bagoong na dito, yung malapit dito sa
Ah, yan po pala yung kinakain ni Sir Alfredo. Ayan.
Eh, pagkain ng mahihirap yan.
Ah, okay, okay. Ah, ito po yung ano, mga ano.
Ang bago. Ma, mayayaman mga pagkain, bokon.
Mayroon siyang itlog, mayroong daing, mayroon siyang uh, Shanghai.
Oo.
Saka may dilata siya. Ayan.
At karne, may mga mantika, hindi.
Ah, kawawa naman si Sir Alfredo.
Pare.
Ayan. Pero, pero po may mga kamag-anak pa kayo dito sa Manila? May kakilala pa kayo? Wala na.
Ay, wala na, tanda matay na eh.
Ay, mga namatay na.
Oo, pinalangin ko mamatay, namatay na, natuloy na. Wala naman nanalangin sa akin mamatay.
Bali, saan ka na uwi dito? Saan ka na uwi dito lang?
Ah, wala na.
Wala kang tinutuluyan dito?
Oo, yung matanda sila. Ano nila yung bahay nila eh. Lupa nga, eh, dinemolis na yung mga bahay.
Ah, opo.
Oo.
Ayan po si Kuya Alfredo guys.
Oo, pati mga kami, simentado na.
At wala na raw sa mga kakilalang mga kamag-anak. Taga ano siya, Mindanao, napakalayo. At uh, tinanong ko siya kung may tinutuluyan siya dito sa Maynila. Ay bali wala daw. Dito lang daw siya sa may tulay. May mga naka ano siya guys, mga nakalagay sa kahon. May mga skyflakes, ayan. Ayan. Kawawa naman po siya. At uh, kung sino po ang na nakakilala kay Sir Alfredo dito sa may tulay.
Papakain sa eh.
Ayan, yung mga kamag-anak niya. Ayan po si Kuya Alfredo.
Oo.
Bali, uh, wala po siya sa kanyang uh, matinong pag-iisip guys dito sa
Ramirez, Manolito,
dito sa may tulay, sa may kahabaan ng Diokno. At nadaanan natin.
pangalan.
At uh, mamaya aabutan natin ang kaunting pambili ng pagkain guys.
Kamag-anak, mga mga wala na ako kamag-anak ko.
Bali, wala na po pala kayong kamag-anak ni Isaman dito sa Maynila?
Oo, wala.
Wala na? Wala man lang ano naghahanap sa inyo, boss? Na kamag-anak mo, na hanapin man lang kayo?
Wala, wala. Wala, oo, wala na nag nahahanap. Ah, oo, batang-bata pa ako. Three hundred one years.
Uh, napakatagal na daw, napakatagal na daw guys, ilang taon nang nakalipas
Oo, sabi ko, twenty-five na.
na hindi siya umuwi ng uh, Mindanao.
one hundred twenty siya, patay. Hindi abot, na.
At uh, mga namatay na daw yung kanyang mga kamag-anak, kanyang mga pamilya guys.
Wala, patay na, patay.
At kung sino man yung uh, may nakakilala kay uh, Kuya Alfredo dito sa may kaba ng Diokno sa may tulay.
No, may tiyo ko eh.
Ayan, dito siya mag nag-iisa lang, kawawa naman.
Nakakauwi sa Maynila, oo, pwede. Kaya lang, siguro wala namang
Bibigyan kita ng ano, bibigyan kita ng kwan, pambili ng pagkain.
kumakain ng lupa. Kahit, oo, sinala ka na ng lupa. Hmm, salamat nung.
Oh, kaunti lang, kaunti lang ha. Nataon na hindi pa natin sahod. <laughs> Kung sahod natin ay kwan. Ah, guys, bibigyan natin si Kuya Alfredo guys ng kaunting pambili ng pagkain. At uh, nataon na hindi tayo nakapag ano, nakakasahod pa at uh, hindi pa tayo nakaka-withdraw, kaya galing lang sa puso natin guys. <laughs> Bibigyan natin siya. Okay. Ah.
Eh, salamat.
Oh, pasensya na ha.
Oo.
Ayan lang na kayanan muna natin. At sa sunod baka sakaling madaanan kita dito. Ah, dadalhan kita ng pagkain.
Salamat po.
Oo. Hindi ka naman naalis dito.
Hindi naman po.
Ah, okay. Ah, basta ibili yan ng pagkain ha.
Oo, opo.
Huwag iinom, huwag uh, baka ano, may chicks ka wala.
Hmm. Ah, wala po.
Ayan, good boy.
Oo, hindi na.
Hindi nag-iinom. Hindi nagsisigarilyo.
Paglalahi pa yun.
Oo, oh, sige, sige, thank you.
Hmm.
Ah, ganyan, ganyan.
Hindi sana maglahi.
Basta ibili ng pagkain ha.
Kasi kahit may kisa malalalaki mo patay ako. Oo.
Okay, yan guys. Si... Ano nga uli pangalan?
Ah, Johnny Reyes Lim.
Ah, okay.
Pepe, Pepe, sila. Marami na yung mga ganyan pangalan.
Okay, okay. O, sige, ako itutuloy na muna ha.
Oo, salamat po.
Mag-iingat. Ayan. Baka sakaling makadaan uli ako dito, dadalhan kita ng pagkain.
Oo, mga patay na yung Ray, yung mga urat.
Ah, okay. O, sige, thank you, boss. Thank you. Ah, shout out.
Salamat po, Pepe.
Okay, okay. Ah, ayan po guys yung nadaanan natin dito sa may tulay. Ah, kahit paano inabutan natin ng kaunting pambili ng pagkain. At uh, nataon talaga <laughs> hindi pa tayo nagsasahod. Ah, dito yan guys sa may tulay, sa may kahabaan ng Diokno Roxas Boulevard. Ayan. Oh, yan, shout out mga bata. Ayan. Okay.
Yan po yung Maria.
Shout out, shout out.
Ayan.
Kami ang mga pogi ko.
Ayan, mga pogi ito ah. <laughs>
Ay, mga pogi.
Ayan.
Ito kami ngayon. Liligo ng dagat.
Okay.
Paro kami.
Ayan mga bata.
Siya paligo dun oh. Yag mo pa siya niya.
Ah, panoorin nyo ah.
Apa, huwag yun, huwag yun.
Anong palabas niya? Ay, ano?
Isarog, Isarog Man.
Ano?
Isarog Man.
Isarog Man?
Oo.
Isarog ano?
Isarog.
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 Yan, Isarog Man.
Isarog
Ano kaya?
Okay.
Sulat mo kaya?
Wala kang ano. Isulat natin para kuwan. Ayan guys yung mga bata. <laughs> Hinabol tayo guys ng mga bata at uh, nahingi ng kaunting barya. Aabutan natin.
Good! Bad!
Aray mo na yung